Hello, magandang araw mga katropang maglalado. Narito ako ngayon sa aming nyugan. 2 buwan ang nakalipas. Tingnan natin kung pwede na ulit na lagasin. Dito nga mga katropa, ito yung maliit na puno ng bayabas dati. Tingnan nyo naman oh, may mga hinog na bayabas na. Ayan. So ibig sabihin mga katropa, bibihira ang magpupunta dito. May mga laglag na ang bayabas. Lumo na, tatapon ko na to. Ito na rin mga katropa oh. Yun yung nasa may bato. Pupuntahan ko rin yan mamaya. Dami rin bunga. Daan ako dito kanina mga katropa oh, sa dati kong dinadaanan. Yan, dito sa Danawan. Hapas tao ang taas nung damo. Napansin ko din mga katropa na karamihan doon sa mga naitanim na nyog dyan sa tubigan, dyan sa dating Danawan ay namaratay. Mahina pala ang nyog sa tubig. Yan. So ang mangyayari dyan mga katropa, pag walang natira dyan sa tubigan, dadanawin na lang ulit yan. Malaki na kaagad. At ito nga pala yung mga nyog na naitanim ko. Mga isang taon na ito mahigit. Isang taon at kalahati. Yan, malalaki na oh. Lilinisan ko dati sa mga video ko. Ayan, malalaki na oh. Halos matabunan na ng mga damo. Mga tinanim na nyug. Oh, ang dami na ditong gabi mga katropa. Mga gabing layas. Pero pwede itong gulayin. Dami oh, ang tataba. Yung kabilang danaw na tubigan. Samahan niyo ako mga katropa. Aakyat ako dun sa burol. Tingnan naman natin kung ano na ang nangyari dun sa ibang mga tanim na nandyan. Papaya na itinanim ko nung 2 buwan na nakalipas. Wala, walang natira. Natunaw. Gawa siguro ng sobrang ulan. Nabaha kasi dito mga katropa. May isang natira. Ito lang. Ayan, payat. Tahin ko din mga katropa yung isang buwik dito na American banana. Titingnan ko kung pwede nang anuhin. So ingat-ingat lang tayo mga katropa at meron daw ditong kubrang malaki. Marami nang nakakita. Kulay dilaw daw na kobra. So pag kulay dilaw, ibig sabihin hindi siya alimuranin. Yung Philippine Cobra. Ingat-ingat lang tayo mga katropa at baka naan dito. Nung nakaraang magpalagas ako dito ay nakita daw ng bihog. Nandyan sa may bato sa gilid. Ang laki daw, gabraso.
So ito mga katropa yung sinasabi ko. Ayan oh. So maliit pa. Medyo madami ang bunga ngayon ng mga nyug mga katropa. Yan, dyan daw nakatira yung kobra. Yan, sa batong yan may ano, may butas dyan. Hindi malimit makita ng mga nagtatabas at naglalagas. Dyan. So andito na tayo mga katropa sa aming tambayan. Buti naman malinis pa din mga katropa. So 2 buwan ang nakalipas, pinatabasan ko ito. Maya samahan ninyo ako, bisitahin natin yung mga nakatanim na guyabano at yung ibang mga fruit bearing trees na nandyan. Tingnan natin kung ano na ang nangyari. Mula dito sa burol ay tanaw na tanaw yung mga danawan dito sa ibaba. At yun, may natatanaw tayo na nagtitracer. Ayan o. At ito nga pala yung aking baon. Ayan, bumili ako ng hopya na tinapay, nilagang kamote. Nilagang kamote at isang tinapay lang, solve na mga katropa. May mga seedlings dito ng ano, langka. Galing yata yan dun sa mga pinagkainan ng mga bihog. May gala-gala nga ako kanina dyan sa may gilid-gilid. At nakapulot ako ng 3 lanta ng nyog. Babalik ako dun mga katropa at titingnan ko baka may mga iba pang laglag na nyog. Mga katropa, yung isa dun sa mga guyabano na naitanim oh. Puno ng pili. Malapit dito sa kuprahan. At tinitingnan ko yung mga bunga ng pili. Mga ano na, hinog na. Kaya lang wala pang maraming laglag. Tinitingnan ko yung mga bunga ng nyug dito. Ayan, may pwede nang kawitin. Ako dito sa may burol, may nakita ako na laglag na nyug. Lanta. Dito sa may santol. At kung mapapansin ninyo mga tropa, yung mga saging, yan, mga saba, malalaki na, matataba. Pero wala pang bunga. Gumanda ang tubo nung matabasan.
Karamihan sa mga tanim kong kalamansi, mga katropa, ay hindi nagralaki. May mga nandito, mga namaratay, oh. Yan, yung may mga tusok na yan, mga puno yan ng kalamansi. Pero hindi nag-asenso. So hindi dito hiyang sa lugar na ito yung kalamansi. Dito banda sa baba, mga katropa, ganun din ang nangyari sa kalamansi. Ayan, oh. May natirang isa pero kaunti ang dahon. Nagpudpud ang mga dahon. Ayun, meron din. Ang liit. Ayun din. So hindi talaga umasenso. Yun, may isa medyo malaki-laki. Ayan, ang naganda dito ay pili. Ayan. May mga puno ng pili dito, mga katropa. Ayan, oh. Mga ano lang po yun dyan. Yung iba ay tubo lang, yung iba tanim ng dating may-ari. Merong isa dito na medyo maganda ang kanyang pagtubo. Ayan, oh. Pero maliit pa rin siya kung ikukumpara dun sa ibang mga kasabayan nito. Yung mga ipinamigay ko. Yung mga tropa. Pagkatapos na matabasan itong nyugan, ang nagpalit naman ng mga damo na nagtubo ay ito. Parang mga carabao grass, parang mga abansin. Ayan. Nawala yung mga kahoy-kahoy. Ayun, mga katropa. Tinitingnan ko itong nyug na ito, may mga lanta. At dito sa baba, may isa siya na laglag. Ito, mga katropa, namatay na yung puno ng kalamansi. Nasigido ng ulan. Maigi pa itong puno ng pili. Mataba. Saka yan, mga puno ng langka ang tataba. Ayun, mga katropa, ito nga pala yung mga kanggos na itinanim ko nung July. So 4 na buwan na po ito hanggang doon yan. Ayan, maganda na ang tubo nila. At dito banda, merong American banana na may puso. So ito po ay kukuhain ko na ang puso. Ayan. Pwede ang gulayin. Tumigas din siya. At palagay ko pwede na itong mapakinabangan. O, hinog na, oh. So kukuhain ko na rin, mga katropa.
Tingnan nyo naman mga katropa. Ito yung lansones na itinanim ko din nung nakaraang taon. Gumanda na ang katawan. Kailangan pala nito ay laging nadidiligan para uulan o gumanda. So ito yung mga kanggus na naitanim ko mga katropa. Ayan o. Ang tatangkad na. 4 months. 8 months pwede na yung harvestin. Yung mga tinanim ko dito mga katropa na ampalaya di nagturubo. Yung mga tinanim ko dito banda. Ayan mga katropa yung ating munting kanggusan dito sa tuktok ng burol. Ayan. Hanggang doon yan sa kabila. Wala akong nakikitang mga kamote na natira dun sa itinanim ko. Ayan mga katropa, oh. Natunaw ang mga kamote dito sa tuktok ng burol. Ang dami namin naitanim dito ng kamote. Ito may ilang piraso. Ayan. Ilang-ilang natira. Uy, may butas. Nakakatakot yan, baka may ahas. Parte na tinaniman ko dati ng kalabasa. Wala ding nagtubo. Talas dito mga katropa, oh. Natusok ako sa binti. May mga tinik-tinik. Hakutin ko na ito mga katropa. Dahil wala akong dalang sako. Ayan. Ito na muna. <clears throat> Babalikan ko na lang yung isang buwig na saba.